12 anyos pa lang nang pasukin ng yumaong negosyante na si Ray Lapid ang pagluluto ng chicharon mula sa mga tirang balat ng baboy.
Kasakasama siya ng tatay niya sa palengke. Tapos, nakita niya yung mga balat, natatapon lang. Inipon niya ngayon yun, nilagay niya sa ref. Tay, gawin ho natin chicharon.
Kalaunan, nang siya ay mag-asawa, isang munting chicharon business ang kanilang itinayo. Dumaan sa ilang matinding pagsubok pero makalipas ang 5 dekada, eto na ngayon ang pamosong R. Lapid's.
Ilan po yung company-owned at ilan yung franchise?
Yung franchise namin, 16. Tapos yung company owned, 68.
Bakit nga ba umarangkada ng husto ang kanilang negosyo?
Kung i-describe niyo po sa isang salita yung R. Lapid's Chicharon, paano niyo po siya isasalarawan?
Premium.
Tara na't makinig sa istorya ng R. Lapid's Chicharon and Barbecue kasama si Mrs. Violy Lapid sa Tunying Exclusives ngayong linggo, April 6, alas 7 ng gabi.